Ayan, naku po, puro ahas na nga, guys. Ayan, pagkakadaming ahas na naman ito, nagtinga-tinga sa aming lambat. Ayan, naku po, isang ahas, pangalawang ahas. Ayan, nakaw. Oh, ay puro ahas na rin tuminga sa aming lambat. Ayan, naku po. Ayan pang isa pa, pangatlo. May pang-apat at panglima, limang ahas ang aming natanggal, guys. Oh, ayan, naku po, Diyos ko, puro ahas ang huli ng aming lambat na naman. Ayan. Oh, ayan, oh, ang ahas pa, oh, pagkakalaki, oh. Naku po. Buhay na buhay, nagapang pa yan, pagkakalaki. Oh, Diyos ko po, Ruday, pag ika'y natuklaw na re. Ay sabi mo naman ay wow. Ayan guys, samahan nyo kami. Nagkana kami ng lambat ngayong hapon dito sa ilog. At bukas papandawin namin pag ano, pag low tide na. Ayan. Ikinakana na ng aking kabady. At ito na nga, binalikan na namin ngayong umaga. Ayan, ay ang bungad agad sa amin ay ahas, dalawang ahas na magkadikit ang nakasabit sa lambat. Ay Diyos ko po, ayan. Nakaw, ay papaano ngayon yan? Ay takot akong lumamas ng ahas na yan. Yan, oh. Kaw, ay Diyos ko po, ay ayan, nagalaw pang ulo, ay mga buhay pang ahas ay. Yan, tatanggalin na ng aking bade. Ayan, dinakma na sa ulo, pagkagaling nito ah. Pagkalakas ng loob dumakma ng ahas, ayan, oh, tinatanggal na ho sa lambat. Nakaw, ay dahan-dahan pag ikinakagat. Ay sabihin mo lay aray ko po. Kapaw, ay ilag. Ayan. Nakaw, ayan na nga, tinanggal na ang ahas. Oh, ayan, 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 ay nagalaw, nagalaw pa, ay buhay pa, buhay pa, ay Diyos ko, yung isa makadikit, ay baka ikay matuklaw, ayan, ayan, ang ngapaw, ayun. Ayan na, hindi matanggal. Nagbuhol-buhol na ho sa lambat. Ayan, sige, birahin mo. Batakin mo maigi. Yan ho, ang akin hong kasama ay eksperto, ayan oh. Eksperto na hindi pa nakagat, na andun pang isa, naiwan pa. Yun pa, nasa lambat pang isa, natanggal na, aring una. Oh, yan, ang unang ahas. Anong gagawin natin dyan ngayon? Aba, ay atin ng pakawalan, hindi naman kita nangangain yan. Ayan, ay inilagay na sa akin. Oh, ayan, naku po, ay buhay na buhay nga, nagapang pa, ayan. Oh, ayan, nagapang na ang ahas. Naku po, ayan na. Mabilis pala itong gumapang, oh.
Ayun, nagpatalon-talon na. Ayun, diretso doon sa ilog uli. Ay bumalik na dyan. Nakaw, maya-maya nandiyan na naman yan sa lambat. Oh, ari na, ang pangalawa, ayun. Hinawakan ng ulo, tinusok. Ayun, nahawakan na. Huhugutin ulit ng ating manananggal. Manananggal ng ahas sa lambat. Kapaw, Diyos ko puro de, pag kinakagat na ray, kay naman naman. Isabi mo naman ay goodbye world. Hinawakan sa buntot, hindi mabitawan ang ulo. Oh, talagang sanay na sanay na ang aking kasamang are. Kagaling magtanggal ng ahas, oh. Nagbuhol-buhol na ang lambat sa ahas. Ay, ang ahas sa lambat. Iyan na nga po. Oh. Kaw, kalakas ng loob na nitong magtanggal ng ahas, ah. Ay pag sa akin yan ay karipas na ako ng takbo dyan. Baka ba ay makapanghabol at makapangagat. Nakaw, medyo mahirap pa rin isa ang aret. Naghalahalabid na ang ahas sa lambat. Pati ang lambat ay humalabid na din sa ahas. Kaya ang dalawa ay nagbuhol-buhol na. Yan. Tinanggal na. Hindi pa pinisa ang ulo para hindi makapangagat. Ay talagang kinuha ng buhay. Buhay na buhay ang ahas. Ay nagalaw pa yan ay aw pagkalaki. Kaw. Ano kayang gagawin natin sa ahas na yan? Kundi paghahagis naman paghahagis dyan. Ayan, aw. Kaw, iyan, inihagis na naman din ay ang ahas. Ayan naman. Ayan naman nga, tumakbo na naman nga. Ayan, buhay na buhay. Ayan, baka ay makapanghagad. Diyos ko po, ayan na. Ay, alis to. Baka rin makapanghagad. Ay, ako'y mabilis tumakbo. Ayun na. Doon din sumuot sa sinuutan ng isa. Ayun. Oh, kagaling ba ng mga ito? Alam kung saan saan pupunta, oh. Ayan, bumaba na din sa ilog. Ayun, nahulog na. Nahulog na nga po. Ayun, nasa loob na ng palaisdaan ng ahas. Gumapang na dahan-dahan nung makaramdam ng tubig. Yan. Ay na, andyan na naman yan. Mamay nasa lambat na naman yan. Oh, yung isa naman, tanggalin mo. Meron pang isa down. Yan, ay ayaw ko nang bumaba dyan. Ikaw na laang. Ayun pa daw ang isa. Ayan nga, oh. Oh, nagalaw-galaw pa. Nakapaw, Diyos ko. Ayan ay, oh, pag ayan ay nakapanghabol. Oh, ay buti na lang at naandin at hindi makaalis sa lambat. Ay siyang gagawin natin, tutulungan na lang natin ang mga ahas at para makawala. At ating pakakawalan din ulit. Yan ay, oh, nagbuhol-buhol na ay. Oh, ayan pa, oh, nakakaw. Pangila ka, galing dumakma, ah, ulong-ulo agad eh, oh, ba. Parang sa lago, bang lakat ga, ayan, nakagat na, nakagat na, ayan, nakagat na nga, ayan na nga po, kinagat na ang aking kabady, ayan, oh, kinagat na. Kinagat na ng ahas.
Ayun na nga po, nakaw. Nakagat na sa kamay ang aking kasama. Ayan, tinanggal na. Oh, tinanggal na ho sa lambat. Ay nakagat na nga, ay tinalungan pang ahas. Ayan, natanggal na ho. Oh. Nakaw, nakangiti pa eh, oh. Nakagat na eh, oh. Pero yun ay masakit. Oh. Oh, ayan, oh. Yan, hagisin na kung saan ihahagis. Doon sa malayo-layo. Pinaliguan pa eh, oh. Kasarap yata niyang ipain sa bintol. Ihagis mo na doon sa iyong likod. At madami pa tayong tatanggaling ahas. Ay ang hinuhuli ho namin lambat, ay ang hinuhuli ho ng lambat namin ni isda, hindi ahas. Yun, nihagis na doon. Sumiyot sa lungga. Ayun, lumabas, lumabas. Ayan, nanakbaw. Nakaw, gumapang, lumipad. Ay, gumapang pala, lumangoy. Yan na. Hindi na magkaintindihan kung nasaan na nagpunta. Yan, nakasiksik lang yan dyan. At yan ho ang aming tunay na hinuhuli, ang mga isdang gayaan. Oh, may mga bangaws. Ayun, ay hindi pala bangaws, ay ahas na naman eh. Oh. Ay, kagaling dumakma, ulo na naman ang ahas eh. Bay, pang ilan na are? Panglima na. Panglimang ahas na ang natanggal. Oh, ayan na naman eh. Tatanggalin na naman. Para lang nanghuhuli ng tutubing eh. Oh. Gayon lang pala nagtatanggal ng ahas. Ikaw, ayan. Tinanggal na ang ahas. Tinanggal na ang lambat sa ahas. Oh, gayon lang pala iyon. Ay hinihila lang pala ng hinihila. Ay paano pagsawa na? Aba, kita yung panakbo na dyan si Pamihadaw. Oh, ayan, nakaw, kinalog pa ng kinalog. Iyaw, natanggal na naman ang ahas. Ay, kagaling naman ng aking kasamang ariya, oh. Buhay pa'y nagalaw pa nga eh, oh. Ihagis mo na eh, baka ay makapanggat pa. Huwag mo lang ihagis sa aking tabi at ako'y kakaripas ng takbaw. Doon sa malayo-layo. Doon sa kawayanan mo ihagis nang hindi makapamarwisyo na. Oh, hagisin na doon. Go. Yo, yo, doon, doon. Doon mo ihagis. Oh, yan. Oh, ay hindi magkaintindihan kung saan ilalagay. Ihagis mo na ng papagayon yan, tsaka papagarne. Oh. Paano hagis? Ayun pa, nihagis na. At yan nga ho ang aming mga huli. Ayan, mga bangaws. Yan ho ang aming makakain yan. Mga bangus yan. Yan talaga ang aming hinuhuli yan. Mga tilapia at saka bangaws, banak. Yan.
At ayan na naman nga, may ahas na namang panibago. Ay, Diyos ko po, ay pang-anim na aray. Ay, ahas na naman ay, aw. Naku po. Yo, dinakma na naman ang ulo, kagaling ah. Para nanghuhuli lang ng tutubeng ang aking kabady. Oh. Tingnan nyo guys, kagaling manghuli ng ahas. Dinadakma lang ng papagayaon. Oh. Oh. Kagaling ah. Oh, kagi rin lang. Ay, tanggal na naman sa lambat. Yan na ang pang-anim na ahas. Kaso kay madami-daming ahas aring aming nadaling aray. Mas madami pa ang ahas sa huli naming isda. Ayan na, inihagis na ulit. Oh, hagisin na ulit. Baka yung makadali pa. Iyon, inihagis na sa damuhan. Oh, thank you for watching, guys.